Yung ibang malls nag-ooperate na po from ten, not just eleven, ten, nagsistart sila ng ten
Hmm.
Hmm.
hanggang eleven A M to accommodate yung mga talagang mamimili na wala pa talagang nai-schedule. Ano?
Mhm.
So bukod po dito, uh, bawal ang Christmas sale. Okay.
Hmm,
Tama, tama.
Pwedeng mag-sale yung mga particular na boutique sa loob, pero as a whole mall, yung
mm.
Mall-wide, hindi na 'yan.
mall-wide, bawal po yun.
Bawal. Okey.
At uh, bukod po dyan, itinigil po na parte ng pag-mitigate po ng traffic or pag-manage ng traffic is yung bawal, nagkaroon po ng moratorium ang M M D A na tigil muna yung mga road diggings.
Hmm. Hmm.
Mm.
So kung may mga constructions ng mga pipelines, ng mga tubig or kuryente or mga service provider, ito po ay tinitigil po muna lalo na sa mga major thoroughfares.
Hmm.
Bukod po dito, uh, nagdagdag po ang M M D A ng uh, uh, yung shifting ng mga enforcers po namin to accommodate yung traffic management po namin hanggang twelve o'clock.
So sila, paano yung mga personnel ninyo, bawal sila mag-leave ngayon?
Bawal din po silang mag-leave.
Ah, simula kailan at hanggang kailan?
Well, nag-start po kami noong November thirteen at uh, ito po ay magtutuloy-tuloy hanggang January eight.